Ah, ito na yung ating mga piglet na day two ngayon. Ayan na sila. So, tinanggal ko na yung karton nila kasi natututo ng kumain. Ayan. Ito namang mga nandito ay ano to mga to. Yung mga nandito, mga day seven naman to mga to. Yan. Ito yung ating day two. Nakikipagbordagulan dito sa mga malalaki. Yan. Sa, may nagtatanong pala sa atin kung may nagtatay rin daw sa mga bagong anak natin. <clears throat> So para sa akin, pag unang anak, o sabihin natin first day ng panganganak, mga ilang oras lang, meron talagang lumalambot dyan ang dumi. Pero after two days or one day, yung basta makalipas lang ng ano, mga ilang oras lang, yung dumi nila pag nakadede na ay hindi na. Hindi na po nagiging malambot yun. Maliban na lang kung mali yung paraan nyo ng pagpapakain sa inahin nyo. Ito yung ating mga, ito, yung mga putol ang buntot, mga day seven natin. Itong mga hindi pa putol ang buntot ay day two. Yan. Yun, yung day two natin na yun. Oh. Nakipagbordagulan sa mga day seven. Ito yung ibang mga day two natin, mga tulog na tulog. Tapos may nakikitabi na day seven. Nakikisiksik dito sa maliliit. Tinanggal ko na yung karton na hinihiga nila kasi natututo na silang kumain ng karton. Ayan, ito. Yan dumi niyang sa ulo niya mga pigmate, ay yan po ay dahil sa gatas. Ayan. Sila. Mga tulog pa rin po ng tulog. Yung malalaki naman dito dumadayo ng ano, dito sila umiinom ng tubig kasi pinaghiwalay ko yung ano nila, yung tubigan nila dito ko nilalagay, kaya yung malalaki dito napunta. Tapos yung pakain natin dito ko naman nilalagay sa right side yan. Dito kasi ang naunang nanganak ay yung ito. Yan ang naunang, naunang nanganak sa atin, kaya dito ko nilalagay yung feeder natin. Ito naman po mga kapigmate, ay hindi naman kailangan nilang kainin. So kailangan lang dito everyday papalit, papalitan nyo yung feeds na ilalagay nyo dito sa ano, feeder ng mga piglet kasi napapanis din po yan. Huwag nyo lalagyan na marami kung hindi pa malakas kumain, pa konti-konti lang, okay lang. Kasi hindi nyo naman kailangan mapaubos yung feeds na yon. Ang kailangan lang po natin dyan ay matikman ng piglet. Ayan. Medyo malilikot na sila. Ito mga day seven natin, mga day ten tayo magkakapon. Tapos ito naman bukas, magpuputol na tayo dito ng buntot, tapos mag-i-inject na tayo ng iron sa mga to. Ito mga to, mga day two natin, napakaganda ng mag-handle ng anak nitong si Cookies. Napakaganda, napakaganda niya mag, ano, magdala ng mga biik. Tapos walang nagtatae, wala siyang nai-, naiipit, walang naaapakan. Kaya maganda yung kondisyon ng mga to. Tulog lang sila ng tulog. Hmm.
Medyo ano sila, medyo mahi-, mahilig pa matulog kaysa dito sa mga day seven na ang hilig naman ay laro. Yan ito mga to. Ito na paglaro na rin. Oh. Yung hindi putol ng buntot, yan yung day two natin. Ayan, oh, may pusod pa. Ayan, naipagharutan na rin. Ito, tulog ng tulog. <clears throat> Ah, busog na busog. Oh. Kaya pala tulog ng bus, tulog ng tulog na kasi busog na busog siya. Hmm. Hmm, ang liksi oh. Ano. So dito mga kapigmate, ah, hindi na po ako naglalagay ng brooding light. So hindi rin ako naglalagay ng heater ngayon kasi tag-init ngayon. Wala tayong wala tayong nilalagay na heater kahit ano kasi tag-init naman dito mga kapigmate. Kahit sa gabi mga kapigmate, ah, hindi naman umuulan kaya no, no need natin ng heater. Ang kailangan lang natin, so ayun lang kailangan natin, yung tarapal natin o yung mga sako natin dito sa gilid nila. Yan. Para kahit saan sila pumwesto ay hindi lampasan sa kanila yung hangin. So kung, kung may hangin man, manggagaling dito sa ilalim. Yan, dito sa ilalim ng ano, plastic matting natin. So, bale ito, ang napaliguan natin yung inahin kahapon. Pero ngayon hindi natin pinaliguan kasi ang sasarap ng tulog nila kanina. Kaya nahihiya akong gambalain sila. Tapos sa kulungan nila, mapapansin nyo dyan sa kulungan nila mga pigmate, oh, wala tayong makikita ng dumi pa nila. So kung may dumi man, nasa ilalim. Check natin yung dumi sa ilalim kung mayroon ba. So maliliit. <clears throat> Sa ilalim yun, maliliit na bilog-bilog. Yun yung mga dumi nila mga pigmate. Maliliit na bilog-bilog. So maganda, maganda. <clears throat> Tapos yun, patan tayo na may sugat sa paa. So yun, mamaya-maya sprayan ko ng combination. So pakain naman natin dito sa inahin natin mga kapigmate. Dito mga kapigmate, sa pakain natin dito sa ating inahin na to na day two pa lang ay dahil eleven heads yung anak niya, ang pakain natin dito ay one point five kilo per day na. Ngayon na, simula na, sim-, nagsimula ako ngayon ng two day. So ang dami kasi mga kapigmate ng pakain ng inahin, dinedepende ko sa dami ng piglet. At dinedepende ko rin sa, sa dumi ng piglet. Kung may piglet na medyo dumudumi, nagbabawas po tayo dyan ng pakain. Ang hindi po piglet ang binabawasan natin, ang binabawasan natin ng pakain ay yung inahin. Once na lumambot yung pi-, yung dumi ng piglet, dito po ako sa inahin nakatutok, hindi po sa piglet. Kasi ang bahala na dyan sa mga piglet na yan, itong inahin natin. O mapapansin nyo, tulog sila ng tulog, walang nagtatae, walang nanghihina, walang may sakit. So, yun lang mahalaga sa akin ngayon. Ang pinaka, pinaka ano lang naman mga kapigmate sa Pag-aalaga ng piglet, yung day one hanggang day five. Yan ang pinaka-sensitive sa kanila. Kasi yung inahin dyan, nag-a-adjust pa sa gatas na nilalabas niya. Tayo, tapos, tayo rin naman na may-ari o na tayong mga nag-aalaga sa mga baboy, tayo rin dapat nag-a-adjust kung ano kailangan ng inahin. Tapos, dito naman sa inahin natin, sa vitamins, hindi na tayo nag-inject ng vitamins. So, wala na ako ini-inject na vitamins dito after manganak kasi malalakas naman sila. Ang in-inject ko lang sa kanila ay oxytocin lang, tapos antibiotic. One dosage lang, isang beses lang ako nag-inject sa kanila. Hindi na nasundan, so walang may nanan lumalabas sa ari nila. Walang nanan na lumalabas sa ari nila. At lahat sila malalakas, ha. Yun, lahat sila malalakas. So dito lang, may susubaybayan lang ako dito, itong inahin na to. Itong inahin na to mga kapigmate, kasi nanganak siya, nakalimutan ko purgahin. So yun, nang-, naka-, nakalimutan ko siya purgahin bago manganak. Pero ito, kompleto to. Nakalimutan ko lang to isang, isang to na purgahin. So sinusubaybayan ko pa yung mga anak niya. Kasi noon na ang alaga ko pa lang ay isang inahin, yung inahin natin na ano, nanganak yon, yung mga anak niya, na, ano, may namatay na biik, hindi pa winawalay ah. Sobra, sobrang laki mga kapigmate ng biik ah. Uh, ang alam ko lang na hindi ko nagawa doon ay yung hindi ko napurga yung inahin. So yung biik namatay twenty-one days since birth, pero malakas na ha. Malakas na yung mga kapigmate, malaki na. So wala akong nakitang dahilan na pwedeng ikamatay ng piglet. Hindi nagtae, walang sakit, malalakas sila. So bigla na lang, bigla na lang siya na nanghina siya nung hapon, pagdating ko umaga, patay. So yun. Na ang parang hindi ko sigurado kung dahil doon sa hindi pagpurga o sa ibang bagay, pero yun lang nakikita kong dahilan. Hmm. Ano, liliksin nila. Oh. So harutan. So yun oh. Yung may mahabang buntot, napapansin niyo mahabang buntot. May pagbordagulan na rin oh. Ayan. Nagtulog pa. Ito naman mga tulog na tulog na biik na to mga kapigmate. Hanggang five days lang yan. Tapos pagkatapos niya, puro harutan na rin yan. Ang lakas na uminom ng isa. Pero sa feeds natin, uh, nakakatumitikim-tikim na yung seven days natin. Pero ito mga to, ang mga two days natin ay tubig pa lang ang tinitira nila. Yung feeds ay hindi pa nila tinitikman. Yan. So yun lang mga kapigmate ang update, update natin sa mga piglet natin. Ayan. So ito nga pala mga pigmate ha. Ito yung anak ni Lucky. Ito si Harley, yung anak ni Lucky na dati nating kauna-unahan nating inahin. Siya yung anak na. Pang ano siya mga kapigmate? Ah, pangwalong anak. Pangwalong anak ni Lucky. Pangwalong batch na anak ni Lucky.